Ayan mga partner, shout out. Boy Tabang is here. At syempre, pasensya na ako kung palagi niyong na nakikita sa akin yung garage. So ngayon, nandito po tayo sa isang bahay. No? Humihingi po sila ng tulong. Ewan ko kung anong may bibigay nating tulong, pero kumustahin po natin muna. At syempre, bigyan natin ng uh, panggastos-gastos. No? Ito ay paunang tulong lang. So ayan mga kapartners, welcome back po sa ating YouTube channel, Boy Tabang. At syempre, shoutout po sa Team Rochelle Fanatics. Boy, nanonood, Team Rochelle.
Shout out po sa Rochelle Fanatics po at sa, sa Royal of Malalag po.
Kuya Raymond. Nandito rin po si Baby Mix Vlog. Ayan. So mga kapartners, wag na po nating uh, patagalin kasi pupunta po pa kami ng Rawis. So intro na po tayo and
five, four, three, two, one.
nandito na po ngayon kami. So nandito po sila ate, humingi po ng uh, tulong. So uh, tingnan natin kung ano yung uh, maibibigay nating tulong or uh, kung uh, kumustahin natin kung ano yung kalagayan nila dito.
Dito. Tara na dito. Dito.
Opay!
Eh,
Okay nga aga. Pwede makaiswag?
sige na, ano na balay tama ko.
Uh, so tara mga partners, pinapapasok daw tayo. So yan te, kumusta po kayo dito?
Ano po?
Kumusta kayo dito te?
Okay lang pag ano, kami. Pag binaba, maano yung bahay.
Ah, umapaw yung ilog kapag binabaha kayo dito.
Mm.
Ay, yung nakaraang kuan ba, yung nakaraang tag-ulan, yung December, ano nangyari sa inyo dito?
Ah, bina, bina po kami nga dito.
Lutang yung kuan niyo dito sa bahay?
Hanggang dito lang.
Saan naman po kayo lumikas nun?
Sa high school po.
Di naman dun inabot.
Hindi.
Ay mga partners, no, syempre ate, ano po pala ang pangalan ninyo?
Jenny B.
Ginny B. Tapos, ang apelyido po ninyo?
Diaz.
Ah, Diaz. So magpapakilala po muna kami, ha? Ayan, so kami po yung The Great Team Waraynon. No, yung The Great Team Waraynon po ay uh, pinamumunuan ni Kuya Joey The Great. Si Kuya Joey The Great po ay uh, batch one or member ng Team Kalingap na pinamumunuan ni Kuya Bal, Ate Edna at kay Kalingap Rab. Siyempre na si Sir Roelofmalalag. No? So, kami po yung pumupunta sa mga buro barangay kahit malayo, kahit uh, mga critical na barangay. Pumupunta po kami doon para kahit papano maghatid ng uh, paglingap sa mga katulad po ninyo na naghihirap po talaga, no? So, ayan ate, tatanungin ko po kayo, uh, ano po ba yung uh, pwede kong ipaglingkod? Kasi syempre, di ba, uh, lumapit kayo sa amin at uh, ano po yung uh, pwede naming maitulong ko sakasakali?
Ah, po. Ah, gusto lang po na magkabahay kami sa kanyang bahay.
Sariling bahay. Bakit ano po ba yung uh, sitwasyon po ninyo dito ngayon?
Ano? Ano kami dito? Wala kaming lupa.
Na- nakikitira lang kayo dito?
Ano, pina, nakitira lang kami dito. Tapos, tatlo po.
Ilang pamilya po ba kayo dito? Tatlong pamilya, nagkakasya naman po ba kayo dito?
<laughs>
Ilang, ilang kuan, specific na tao?
Ano, Kami, bali, ano kami dito, yung
Pito sa pamilya nyo.
pero sa amin, dalawa yung asawa, bagong may asawa, mga anak na yung asawa ng anak ko.
Tapos, hmm.
Tapos yung kabila yung anak ko yun, sila tatlo.
Bali, pito plus tatlo, ah, sampu. Bali, trese.
Mm. Mm-mm.
Trese kayo. Paano naman po kayo nagkakasya kung yung kampo?
<laughs> Sila di, di, doon, yung, ano yung anak ko may bata nandoon sa kabila. May isang ano.
Hmm.
Sila naman yung, yung binang, yung, yung asawa, yung anak ng lalaki, yung an, dito sila, dito naman kami.
Hmm.
Dito.
Ito po mga kapartners, no? Tresing pamilya po sila. Ito po yung kanilang bahay. So dito may tao dito.
Ah,
Tapos dito naman meron din. Ha?
ah, sa kabila rin doon. Nandun, nandun sa,
Meron din dito sa kabila. Ay.
doon po, ah, tugtong lang.
Ah, ito po yung uh, kuwan nila dito, uh, kalagayan mga partners, no? Talaga grabe. Ayan, ay, may pusa pa dito. Ayan. Paano naman po kayo nakakakuan? For example, uh, kakain po kayo, saan naman po kayo kumaka...
Ah, yung ano ko, yung mister ko, pag nagkano sa kapintero ko, pag meron, pag wala, dito lang siya sa sideline. Ako naman, naglalabada ako.
Lalabada ka. So, nakakakain po ba kayo ng tatlong beses sa isang araw?
Yung, opo, hindi naman, hindi naman sa ano. Sakto, nakakain ko ko, kompleto kami.
Hmm.
Nag-aaral yung mga anak ko.
Nag-aaral yung mga anak mo.
So, tumutulong sila sa akin, sila.
Oh.
Kasi ang asawa ko, fifty-eight na.
fifty-eight. Eh, ikaw po?
Kasi,
forty-eight. Grabe mga kapartners. Yung kalagayan. Talagang uh, kailangan po talaga ni ate ng tulong na uh, naglakas loob po siya na lumapat sa amin na alam naman siguro niya na kahit papaano matutulungan po siya sa kalagayan niya. Tama. Ano po yung uh, masasabi niyo ngayon sa sitwasyon ninyo? Ate.
mahirap. Tsatsaga lang kung saan nakita namin.
Hmm.
Yung, kaya yung mister ko, marami siyang kaibigan tumutulong sa amin.
Hmm. Ano po yung masasabi niyo sa kalagayan niyo na talagang naghihirap po kayo, di ba? Siyempre, hindi po natin maiwasan na parang sumuko, ano ba yung mangyayari?
Hmm. Ah, hindi, hindi pa sumusuko. Eh, pag ano, ginasal, ginasal ko lang yan.
Mm.
Sana, pag bukas, meron, may biyayang binigay sa amin.
Mm. Mm.
Yan na. Yan lang.
Marami pong nanonood, ate. Kung sakasakali, pwede po kayong uh, humiling dito sa kanila sa pamamagitan po sa pagkuhan po ninyo.
<clears throat>
Sige, pwede po kayong maghumingi ng tulong dito.
Ang gusto ko lang po, hindi na kami sa kanilang bahay, yung ha, yung ha, makapag-aral yung mga
Hmm.
Ayan. Ilan po yung anak niyo, te?
Dose po ito sila eh.
Dose. Plus yung mga, yung apo niya, uh, yung apo naman po ninyo.
Ito na po.
Pito. Dito po,
May, andi nandun sa ibang ano, may mga asawa na.
nagbibigay naman po ba sa inyo?
Oo, minsan pag may time sila. Kasi may mga asawa na.
Pero hindi naman po kalakihan kasi may mga pamilya na, di ba?
Mm.
Ito, mga bibigyan na lang kayo ng konti-konti kahit papaano makaraos kayo dito. Ayan. Ano po masasabi niyo sa mga katulad po niyo na mahirap? Meron din po nanonood dyan. Ano po yung magiging advice niyo sa mga katulad, may katulad na kalagayan po ninyo?
Sana, kahit mahirap, hindi sumuko sa kahirapan. Kami, kami, saan saan kami nakatira? Para lang mabuhay kami. Kasi wala namang gano'ng tumutulong sa amin, mga kamag-anak namin. Si mister ko may sakit na.
Hmm.
Kinis, nagsi, nagsisikap lang siya para makakain kami. Kahit anong trabaho, papasukin niya lang. Sa,
Grabe, hindi po biro. Hindi po biro yung uh, trabaho ngayon ni Kuya.
hindi siya sumama sa isang ano, kaibigan niya.
Hmm.
Nag-iwan na sa amin pang bigas-bigas lang kasi nan, sinama siya sa trucking sa Pamilya, Pamanila, Painante.
Sa Manila, Pahinante. So ng- ngayon po, uh, uh, sa isang pamilya po, doon sa Tracy na yun, uh, kumpleto po or sabay-sabay kayo kumakain?
Opo.
Ay, grabe. Ayan mga kapartners, no?
Hmm.
Yan, humihingi po si ate. Ano po yung pangalan niyo ulit, eh?
Genevieve.
Ate Ginny B ng uh, kunting tulong kasi kahit saan-saan daw lang sila nakatira, no? Tama po ba? Yung uh, lupa po na tinitirikan nila, hindi po uh, bini- binibenta, uh, nabili na ba? Nabili na. Kaya ngayon po pinapaalis sila. So hindi po alam ni Ate Genevieve at ng mga pamilya niya kung saan po sila titira. Tama po ba? Ayan. So sana po kahit papaano may makapansin at syempre kahit papaano mabigyan ng uh, konting uh, tulong si Ate Genevieve. Kasi talagang uh, naglakas loob po siya na lumapit sa amin na humingi ng tulong, ha? Ayan Ate Genevieve, meron po akong ibibigay dito pero konti lang to, ha? Ay, sana makatulong. Tapos itong ibibigay namin, hindi po to galing sa, uh, ibibigay ko, hindi po to galing sa amin, ha? Galing po yan doon sa mga nanonood. Anong gusto mong sabihin doon sa mga kahit papano yung mga nanonood, hindi nag-i-skip ng ads, ini-share yung mga video ninyo, na kahit papano maraming makapanood. Ano yung masasabi mo doon sa mga manonood na sumusuporta sa amin?
Na nagpapasalamat po ako na binigyan po kami ng tulong ganito kahit papaano may tumulong sa amin.
Hmm.
And expect mo ba na merong uh, merong kang
Hindi, hindi ko na-expect na mayroong pupunta dito at tutulong sa amin.
mm,
Sa nanonood lang ako sa Facebook, sabi ko, ay sana ganun din matulungan kami.
mm, ano mga ano masasabi mo ngayon na kahit papaano ito uh, nandito na yung uh, hinihiling mo, idinadasal mo, eh, nandito na.
Napapasalamat ako dahil sina, eh, pinaringgan ng Diyos ang dasal ko na tulungan kami dito.
Mm.
Na tumulong sa amin kahit ganit, ano lang kami, mahirap.
Mm. So ito Ate uh, Genevieve, meron na po akong konting maibibigay ha. Hindi po to kalakihan, pero hayaan nyo kapag merong makapanood po sa inyong uh, kwento ng buhay, agaran po namin dito babal ay bab ay, ay hahatid ha. Ayan, meron lang po ako sa inyong ibibigay. Konti lang to.
Apa.
Pwede na po kayo makabili dito ng bigas tapos konting ulam ha.
Apa.
So ayan, mga partners, pa-like and share naman po ng kwento ng buhay ni Ate Genevieve na talagang uh, uh, dinadasal niya sana na meron pong uh, tumulong sa kanila, sa kanilang kalagayan, no? Ayan, sabi pa nga niya, nanonood daw siya sa Facebook na sana yung mga natutulungan ng mga mga ganitong tao is makarating dito at kahit papaano matulungan din kayo, no? Ayan Ate Genevieve, pagpasensyahan niyo na to, pero ito'y paunang tulong lang ha.
Apa.
Pero hayaan nyo kapag may magbigay, agaran po namin ihahati dito sa inyo ha. Ayan, ito po Ate Genevieve, pagpasensyahan nyo na muna yan ha.
Salamat. Mm.
Pagpasensyahan nyo na muna yan. So ayan, sabi ko na nga, hindi yan galing sa amin. Galing po yan doon sa mga manonood. Sige, magpasalamat ka Ate Genevieve.
Salamat po na may bini, may konting tulong na binigay na yun dahil bu, wala ko kang bigas na yun. <laughs>
Oo, sige. Yan, bili kayo ng bigas, tapos pagsalu-saluhan niyo.
Uh,
Si Kuya hindi pa po makakakuan, uwi.
hindi pa po sa ali, baka sa sunod pa na linggo dumating.
Mm, okay. Sige. Ate Genevieve, hindi na po kami magtatagal kasi pupunta pa po kami ng Rawis, ha?
Apa.
Mag-ingat na lang po kayo dito palagi, okay?
Mm, kay, kayo din.
Peace bomb. <laughs> Sige Ate Genevieve, at ano, pasensya niyo na po muna yan, ha?
Sige, salamat po.
Pero babalik naman po kami at bibisitahin namin kayo ulit, okay?
Ah.
Sige. Ayan po mga partners. <laughs> Pasensya niyo yung background natin. Oh. <laughs> Ayan. So ayan, kahit papaano nabisita natin si Ate Genevieve. Ayan, so talagang grabe, napipil ko po yung kanilang uh, kahirapan ngayon. Ayan, like and share naman po kahit papaano marami po yung makapanood sa kwento ng buhay ni Ate Genevieve. Ayan mga partners, hanggang dito na lang po muna yung vlog natin kasi pupunta po po kami ng Rawis at ang anong oras na, one and a half, ang, uh, one and a half hour yung biyahe po doon. So ayan, pagpunta po namin na uh, doon, diretso agad uh, pag-tulong, uh, kahit walang pagtulong, maglilinga po kami. No? Shoutout po sa Team Rochelle Fanatics, kay Sir Roelofmalalag, kay Rachel, at syempre kay Kuya Balatidad, kay Kalingap Rab. Suportahan po niyo yung mga ginagawa nila at kahit po uh, kahit naman po kami, suportahan din po ninyo kasi wala po pagkakaiba yung mga ginagawa nila sa mga ginagawa namin. Ayan, syempre, suportahan niyo po yung The Great Team Waraynon sa pamumuno ni Kuya Joey. Ayan.
Boy Tabang, syempre Ate Edna Condor. Ayun, nato si, nato si Ate Edna Condor, Yansky T V, Baby Mix Vlog, at syempre Kuya Raymond Galusa. Yan po yung The Great Team Waraynon. Pa-subscribe naman po at syempre tulungan naman po natin na kahit papaano mag-grow po yung channel nila. Hanggang dito na lang po yung vlog natin. Ingat po tayo palagi. God bless. At syempre, see you in my next vlog. Kampay sayonara. Adios mga kapartners. Peace out.